Mahirap kasi yung mahina ka, te, tapos mahirap ka na, kulang ka sa pinansyal, hihinang-hina ka, tatamad-tamad ka, walang mangyayari. Kakainin ka ng sistema mong problema.
Sabi ko nga sa'yo, kung ano man ang kailangan, ano man ang problema, magsabi ka lang sa akin.
Ay, te, salamat, te.
Muli po natin bisitahin si Mico. No? Oh, andun na pala yung ano niya. Mi ito. Mico?
Uy, ate, diyan ka pala.
Ba't nag-iba na?
Ano na? Binago ko kasi masyadong masikip eh, pag sakit na yung pinto eh. Kaya in-adjust ko muna.
Hala, Diyos. Grabe, ba't iniba mo na? Nasaan ang higaan niyo?
Nandun sa taas, te.
Bakit sa taas pa? Papasok ako, ha?
Nilipat ko na, ginawa kong kwarto, sabi ginawa kong sala to.
Ha?
Ginawa kong sala. Gumagawa akong duyan ng anak ko.
Ba't nasan sila?
Andiyan sa taas, te.
Ah, umuwi na?
Umuwi.
Bakit?
Naligo ng gabi.
O ano nangyari sa kanya?
Ayun. Akala ko, okay siya yung naligo. Sabi maya maya, naghugas ng plato.
Oh.
Andyan ako sa, ta sa taas, binabantayan ko yan ako. Maya maya, may gumalabog, umakyat, nagmamadali. Sabi, man, pera, pera mo akong jacket, nanginginig ako, ang lamig.
O ano na, pina-check up mo na?
Ang lamig, sabi ko, ang lakas ng lamig eh. Hindi naman naulan. Sabi ko gano'n.
Ano nga, pina-check up mo na ba?
Hindi, hindi tatanggapin sa doktor yun eh, mga ganun binat. Wala silang ang ibibigay na gamot dun eh.
Ano pinainom mo? Anong ginawa mo?
Ano lang, sinuob ko lang ng ah, ano, ng anunang.
Diyos ko, Mico.
Pagsuob ng anunang,
Ba't ano daw nararamdaman niya? May lagnat siya, nilalam...
nilala, nilalamig daw siya, nanginginig daw buong katawan niya.
Ba't kasi siya naliligo ng gabi?
Pinagsabihan ko, te, ang problema, nainit na daw siya sa katawan niya. Hinayaan ko lang.
Pwede naman siya maligo, Mico, umaga.
Hmm.
Tapos kasabay ng anak mo, painitan niyo. Huwag gabi.
Hmm.
Mico, alam mo ha, hindi madali ang may binat. Mahirap yan, Mico. Akala mo,
Mahirap nga yun, te, pinagsasabihan ko. Ang problema lang, parang hindi niya na kinaya yung init ng katawan niya, kaya naligo.
pwede naman siyang maligo umaga, huwag gabi. Delikado ang binat, Mico.
Naranasan niya na eh.
Mahirap kasing wala kasing nagga-guide sa inyo, Mico eh. Kaya ganyan eh. Ay, Diyos ko. O ikaw, kumusta ka?
Hmm. Okay naman, te. Ito, pa-sideline-sideline lang.
Asan ang motor mo? Wala pa din?
Naayos pa, te. Medyo may diferensya pa yun. Gawa ng block, mahirap hanapan ng block yun.
Kasi wala kaming pambiling pyesa.
Kulang ako sa piyesa pambili.
Diyos ko. Ba't ano ba yung ano, lagi ka bang may extra o ano lang?
Side on side lang minsan meron, minsan meron, minsan wala, gano'n.
E, paano ka nakakasurvive?
Diskarte lang te.
Ano na nangyari sa'yo, Mico?
Side on sideline lang.
Tingnan mo, may bigote ka pa.
Ganun talaga. Hmm.
Mukha ka ng matanda.
Ganun din yan te, tatanda rin naman tayo.
<laughs> Ewan ko sa'yo. Bigla akong na-stress sa'yo. Yung asawa mo, pagsabihan mo, yung girlfriend mo, na huwag matigas ang ulo.
Hinahayaan ko na te. Minsan pag ah, alam kong maling-mali, talagang pinipigilan ko, nadadaan na lang sa away. Kaya ang naano ko, hinayaan ko na sa gusto niya. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya niya.
O ikaw, kaya pa ba?
Kaya naman te. Oo.
Alam ko naman yun na talagang kaya mo dahil hindi ka naman talaga nadaing eh. Malakas talaga loob mo eh.
Hindi ko pe hindi ko pwede pabayaan yung mga bata. Kanina, kanina gumawa ng duyan te para may duyan yung anak ko, para hindi nahihirapan yung nanay.
Etong duyan na to, ba't ka gumawa ng duyan? Ah, nang kakakarga. Ba't nagpapakarga lagi?
Oo.
Huwag niyo sanayin sa karga.
La nasanay lagi ng karga, kaya lalagay ko rito.
Ayan, ang ganda. Nilagay mo pala sa gitna yung santo mo.
Hmm.
Di mo, parang pumayat ka na naman nga eh.
Hindi, okey pa rin ako te.
Diyos ko, pangiti-ngiti.
Nagiging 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 siksik lang yung katawan ko.
Pero malakas pa din.
Malakas pa rin, tuloy lang.
Parang wala kang problema, Mico, no? Hindi mo ba iniinda, dinadaing?
'Pag iniinda ko lalo ako nahihirapan, kaya iniisantabi ko 'pag may mga bagay ako na dapat kong gawin. Asa ang problema, ang bigat sa dibdib pagka merong pamilya.
Galing ni Mico.
Dapat iisantabi mo yan para nakakapagtrabaho ka ng maayos.
Hayaan mo yung problema ang mamroblema sa'yo, ganun.
Oo.
<laughs> Hangang-hanga talaga ako sa'yo, Mico.
Pabayaan mo sila.
Kasi kahit may problema ka, nakakangiti ka pa, okay ka.
Mahirap kasi yung mahina ka te, tapos mahirap ka na, kulang ka sa pinansiyal, hihinang-hina ka, tatamad-tamad ka, walang mangyayari. Kakainin ka ng sistema ng problema. Kailangan lang, kilos lang.
Ganito na lang, Mico. Ayaw mo ba mag-apply sa mga company?
Company?
Mag-apply ka, mag-requirements ka, tulungan ka namin para makapag-apply ka sa mga company. Di ba may diploma ka naman?
Meron naman te. Sa company sa mga ano, plastikan, mga ganyan.
Oo. Oo.
Baba araw dun te, di kaya buhayin ng pamilya ko dun. Saka wala akong budget.
Oo. Anong gusto mo? Mag bakit magka, magkano ba sa ano?
Construction na lang, maganda pa, panapat pa.
Construction. Ba't kaya na ng katawan mo ba?
Oo te, nagsa-sideline ako, nagbubuhat ako. Nakaraan, nag-flooring ako.
Eh, eh kung dum- umano ka na naman, bumalik ka na naman sa ano.
Nag-extra akong mason. Flooring ako sa kaibigan ko.
Tingnan mo, nagmamason ka pa.
Pag-isipan mo muna, ha? Tapos kapag ano, mag-requirements, tulungan ka namin, ha?
Hmm. Oh, sige te.
Para maayos yung trabaho mo, tuloy-tuloy, hindi yung pa-extra-extra lang.
Hmm.
Kasi tinan mo yan, may baby ka na, buti nga dun sa nanay na dede.
Hindi pa kasi kayang magtuloy-tuloy ang trabaho te, gawa ng isa.
Ah, wala din siyang kasama.
Bagong panganak lang.
Pero may tiwala naman ako sa'yo at alam kong kaya mo naman, ha?
Hmm.
At alam kong nakikinig ka din naman sa akin.
Hmm.
Sabi ko nga sa'yo, kung ano man ang kailangan, ano man ang problema, magsabi ka lang sa akin. Ha?
Med
Dahil syempre, kahit papaano, gagawan ko yan ng paraan. Na
Pagka medyo malakas-lakas na yung bata na okey na, pwede nang kumayod ng kumayod.
Naintindihan ko naman yun, Mico. Pero syempre, ang akin lang, pag ready ka na, ha?
Oo, ayun ayun po kasi nagre-ready.
Magtrabaho ka ng maayos na talagang tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Mm-mm. Kasi hindi pwede yung lumalaki yung anak mo, pa extra-extra ka lang, di ba?
Opo.
At syempre, pumunta ako dito dahil syempre gusto kitang kumustahin.
Hmm.
Tapos syempre, abutan kita kahit papano ng panggastos mo, ha?
Hmm.
Para kahit papano makabili ka muna ng ano nyo, pagkain nyo habang wala ka muna. Wala kang extra ngayon?
Wala akong extra ngayon te, gawa ng tinanggihan ko muna sila, gawa ng nabinat siya nabinat nga kagabi.
Ah, dahil may sakit nga. Okay, sige. Da!
Tinanggihan ko muna. Ah, te salamat te. Kahit papaano nadagdagan yung panggastos namin dito sa bahay.
Oo naman. Basta sabi ko sa'yo, di ba, kahit papano, aabutan kita, hindi kita pababayaan, Mico.
Hmm.
Lagi ko yan sinasabi sa'yo, pag meron ako, aabutan kita, dadalaw-dalawin kita.
Hmm.
Alam, <laughs> okay lang yan, Mico.
Pasensya na te, madumi ang bahay ko, hindi ako nakapaglinis. Pasensya na po.
<laughs>